May bago na naman dating na alimango dyan. Ayan. Nasakay na ulit namin dito.
Ah.
Ayan.
Oh.
Ilagay niyo muna sa loob bago sa ano.
Saan ilagay lagay?
Di na.
Ayan.
Ang laki.
Okay.
Babae.
Babae. Ang laki. Ayan. Ayan.
Malaya ka na.
Malaki na siya. Ayan.
Paggabi kundi kami kanina inayos pa.
Ano pa dito isa?
Kaso.
Padalawa na. Ayan. Ayan.
Eh, matapang ito.
Ayan.
Eh, lalaki rin.
Ayan. Lalaki din.
Mataba. Payat eh. Ang pan eh.
Ay, pagka ilang araw eh, pang tamang-tama.
Ang bibinto. Ay, pero may parapito eh, 1:30.
Tanggal lang sa tali. Ayan. Diyan na kayo. Ayan, malalaki na yan. Walang sipit nitong ano.
Oo,
Natanggal yung sipit,
Akin na
nakakakain naman yan.
sayang.
utoy, utoy, akin na yung pangtali.
Kahit walang kamay.
Ayan pa.
Yan. Nasa ilalim.
Ayan, may babae dito. May babae.
Are.
Bakla rin isang ari, bakla.
May bakla.
Lalaki yan.
Ari, babae. Ayan.
Maganda yung bakla.
Ayan, ayan naman eh, sabi ng ano yung magiging babae daw uli yan.
Pagkakataba.
Pagka, ano na, malalaki na. Ayan. Buhay yan, buhay.
Sa ilaw daw.
Ayan.
Oh, madali.
Ay.
Yan pa.
Ano na.
Alright, so, babae.
Eh, iba naman yan.
Ang laki, babae.
Iba yan. Saan?
Ubo!
Pagpaligaw namin laglag ang
Ayan.
Ubo, hey!
sipit.
Aring isang ari ang kauna natin nilagay eh, oh. Sa laki.
Pati na rin, malaki na.
Ah, oh. Kita yung malaki na. Oh.
Hindi man sayang ubo.
Sige.
Ah, ay malaki na nga ay ano.
Ano yung September, ano lang, September 18 lang namin kinarga. May isa pa dining malaki.
Ay saan? Ala na. Ayun.
Oo.
Ah, ay maliliit pala.
Oh, ito, malalaki na rin yan.
Ah, ah.
Oh. Oh.
Ay, oh. Wala na parang matataang ka na. Wala makuha ng
Wala na. Hindi na mga high blood tatay. Ayan.